Ha?
Nakahuli ng medyo malaki-laki, malaki mga gar.
Sige, sige. Sige mo lang kami dyan.
<laughs> Ha?
Mo ko. Oh. Meron na, kahit pa paano. Kaya lang, ako wala pa. Sige, sige. Pre, pasya na natin. Okay. Sige, bye-bye.
Wala. Mato na naman to sa to. May pang ano ako dyan sa bag eh. Pag na ito. Yung pang-ipit.
Ano pre?
Saan natin?
Bakit yung matanggal?
Pasoy nga ako. <laughs> Baka mahuk ako eh.
Ha?
May ano ko dyan. Pasoy nga ako sa bag ko.
Dali lang yan ah. Sana. Sana.
<coughs>
Oo, oh, panghawak mo muna.
Ayan, ganyan ba? Ganyan.
Oh, panghawak mo.
May ganyan ako yan sa bag. Wala na siyang takas dyan. Hindi siya talaga makawala.
Kawala ba dyan putang na tatlong taga? <laughs> Triple lock pa yung last. Ayos ah. May lagayan ko ah.
Na. Ano yan? Hmm.
Oh, oh.
Parang bugaong din. Parang di mamatay.
Tinali mo ba maayos yan?
Oo.
Ano tayo?
Hmm?
Susunduin daw yung isa.
Ah, sunduin. Hmm. Ah! Ibang klase siya. Parang mawala, parang mawala, parang uma-advance.
Pre, inumin natin yung kape. Mala lumalamig.
Malaki yan. Mga ano yan ang mga limang kilo.
Malamig na.
Inumin na natin.
Umaabot ng limang kilo ganyan.
Oo.
Wala eh.
Oh. Eh, larga. Uy. Ah! Hawakan na natin to. Testing good niyo. Testing ko ni si Moa. Yung pa na subukan to eh. Nasa huli, nasa likod yung ano niya.
Okay yan, maganda yan.
Parang ano yan, parang si Vicky kasi kalalabasan yan. Kasi nasa likod niya no. Para maka ano ka. Kasi ang dami ko naman oh.
Try mo yan, baka makahuli ka niyan. Pare kasi isang si Vicky, nasa likod yung ano. Di ko pa nagamit yan eh. Isa lang yung binili ko niyan.
Yung nylon ko, baka malutang.
Ha? Di pa naman ito nalutang. No. Minsan nga, nilalagyan ko ng ano eh. Yung isa niyan, nakahuli yung isa niyan.
Tama ako. Nakakarera.